Ang ganda naman. Thank you.
Bako eh. So, bali ngayong araw na to, susunduin namin si Mami sa Grand Terminal ng San Pablo. Medyo matraffic na rin kasi paghapon, lalo na't magwi-weekend ngayon. Dumaan muna ako dito sa malapit na vulcanizing sa amin, magpapahangin ng gulong. Lagi na lang kasi flat to si Bangas. Ganun yata talaga ang sasakyan pagka once a week mo lang magamit. Pag matagal siya naka-stock, sadyang nalambot yung gulong niya. Ano kaya remedyo dito? Comment nyo naman sa baba. Dumaan na rin ako dito sa bilihan ng buko kaso wala na palang tinda. It's a prank. Ito pa naman sana ang gustong inumin ng mga babies namin. Dumaan na rin nga pala ako dito sa bilihan ng bulaklak dito sa may Tiaong. Bali, bibili ko si Bebs kahit walang okasyon. Medyo pakikiligin ko siya ng konti. Kasi syempre, magpapasalamat na rin tayo kasi binili tayo ng bagong brum brum. Kaya kayo, pakiligin nyo rin yung konti ang girlfriend nyo o ang asawa nyo. Bilhin nyo ng bulaklak kahit walang okasyon. Tignan nyo kung ano magiging reaksyon. Bars. Suminsay na rin kami dito sa may McDo kasi nagugutom na daw yung mga babies namin. Bibili ko ng french fries. Tira! Hindi ka. <laughs> Merry Christmas!
Thank you.
Medyo madilim na nga nung nakarating kami ng San Pablo. Talagang Christmas is near kasi makikita mo na yung mga nagtitinda ng lantern.
Wow! Bakit?
<laughs> Ha?
Ba't may garne?
Wala lang.
Ay, ay! Ang cute!
Ha?
Ang cute. Saan galing are?
Ha? Pinitas ko. Putik na yun. Ano yun? Wala akong binili.
Tayo. <laughs> Ang cute!
Ha?
Ang cute. Ang ganda.
<laughs> Ha?
Ba't may garne? Ang cute! <laughs> Ang cute.
Wala na, yan yung ano.
Mm.
Pakiligin mo, bilhin mo ng bulaklak kahit wala ko siya. <laughs>
<laughs> Ang cute. Ang ganda.
Ang cute ba?
Ang cute eh, oh.
O ba? Ano ba yan?
Mm. Ang cute ng bango.
Ang bango?
Thank you. I love you.
Love you too.
Lagay niya. Bakit? Tawa.
Wala lang! Wala natin.
Oh, lagay, ang palagay dyan. Dedead are.
Ba't tayo gagala? Tulog na.
Kaya nga, hindi mabibigay.
Ay, tulog yung dalawa eh. Tuloy nakita ang lights. Wow! Lights, lights, lights. Nagpasya na lang kaming umuwi kasi hindi na makapamasyal. Nakatulog na yung dalawa. Si ate na lang ang gising. Sa isang araw na lang kami mamamasyal.
Oh, ang cute. Ang ganda. Ang cute nga.
Yes na.
Ang cute. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Ang ganda.
Maganda?
Mm.
Oh, ate na nga.
Ang ganda naman. Thank you.
Bako eh. Success ang mission. Salamat sa pagsama. Ingat lagi. God bless.